Ba't yung tricycle mas kakulay mo yun, yan, right yun, oh.
Ako naman na magpa-vlog. Ay, dapat ano, different perspective.
Tingnan mo, tingnan mo sa tricycle, kakulay mo.
Different P O Vs.
Uy, ayan na si Sab, binasa lalo yung medyas.
Hoy, Zab, awat na.
Gumaganon pa si Sab, oh. Tumatalsik yung ulo niya.
Tumatalsik yung ulo niya.
Sabi niyo, kala ko si Sab, wala. Natakot ako.
<laughs> Tumatalsik yung ulo na, what the fuck?
Lumilipad yung ulo ni Sab. Parang hinahabol na.
Lumilipad yung ulo.
Para tayong hinahabol. Para tayong hinahabol.
Lumilipad yung ulo!
Ito may tsura ni Sab. Uy! Para tayo hinahabol ng serial killer na may hawak na
Manananggal pero yung cover lang.
Na-imagine ko.
medyas.
Pa, may baliw!
Gagi, na-imagine ko yung ulo ni Zab lumilipad. Gagi, ang weird.
Serial killer na ano, may hawak na medyas na mabaho. Ay, yung arbas niya eh.
Lalamig ako. Sinasapokate siya, tol.
Gagi, suck killer yan, suck killer.
Oh, kadiri yung pang alam kaya pala sinasabi niya pag tinatanong ko siya, okay ka lang?
P M, ang bigat ng panty mo.
Tinatanong, sinasagot niya, sakit lang.
Bo, binasa mo rin ako eh.
Konti lang yun eh.
Binasa.
Tingnan mo hanggang dito yung basa sa akin, tapos dalawa sa'yo dito lang.
Literal.
Uy, nabasa rin ako. Basa pa rin.
Kadiri.
Kahit rin, normal na tubig lang yun.
Uy, may nanan! Uy, Jeff, tabi ka pa.
Kaya hindi mo kailangan tumigil. Wala, sabi ko hindi mo kailangan tumigil.
Sisirain ko yung point kasi
Sinira na nga ni Cristel eh.
Ate, mamaho na yung Sebo de Macho, huwag ka nang dumagdag.
Sisirain ko para lagot ka sa tatay mo.
Ano yung sabi na?
Please.
Show up, sige.
Yung nilalagay niya sa sugat, ay dito sa ano niya, peklat niya.
Kape kita nito.
Tama sana kung kanina.
Amoy lawa.
Feel na feel niya pa rin yung pagka-main character na ano nyo, serial killer.
Kung kanina, hindi na tayo dumaan doon. Dumare-diretso na lang tayo. Sana kanina pa tayo nakala Elisha, kaso hindi. Dumaan kayo doon sa sinasabi ng shortcut.
Shortcut daw na.
Ewan ko.
Mas ma mas mabilis to.
Hindi ko kabisado eh. Kaya lang nagdaan.
Mas mabilis to kaysa doon.
Kaya nga. Mas mabilis talaga dito.
Ano kaya nga?
Mas mabilis talaga. Ay, nadaanan pala natin yung bahay nila, San, no?
Oo.
Saan ba?
Hindi trust issues.
Doon din. Sa dulo din.
May shield.
Kadiri yung pa ako.
Wonder Woman ng taon.
Oh my God.
M.
Yung pa ako lumulutang.
Ha?
Ang dami kung ano-ano mga sinasabi niya.
Kanina ulo lumulutang.
Legit, kapag inangat ko yung paa ko, parang bababa.
Tapos yung ano yun yung sa paa?
Di ba? Di ba ganyan yung sapatos? Pagkaangat ko yung paa ko, mapupunta siya dito sa taas, tapos nasa kababa. Tapos kapag natapak ako, bababa.
May something sa ilong ko.
Gaya gumagano ganyan yung paa ko.
Oo.
Siguro kasi naglalakad ka.
Siguro. Eh, paano kasi walang medyas?
Paano kung lumilipad ka?
Pwede din.
Pwede rin. Paano kung naging gulong ka na lang, tapos gumulong-gulong ka na lang, di ba?
Siguro kasi yung gulong gumugulong.
Oo, oh, gandang observation yun, tol.
Ano yung kanta na may gulong?
New discovery.
Buhay ay parang gulong. Ngayon naman. Minsan nasa baba.
Ang daming...
Paano kung gawin mo yung gapang ni Kathleen?
Gano'n kaya katagal makapunta sa school?
Paano ba yung gapang niya?
Kaya pakita mo, dito, dito, dito.
Ayoko nga.
Zab, paano yung gapang ni Kat?
Yung gapang ni
Hindi niya nakita yun.
Hindi mo alam kung ano yung gapang?
Kathleen nung ano. Imbis na gan, di ba, yung ano yun, yung pang ano, yung pang training obstacle, di ba yung gapang ganon, yung parang paggaganyan-ganyan ka.
Oo. Oo.
Ah, yung nasa ano?
Yung gapang niya, nakadiretso yung katawan niya, tapos ganon, ganon.
Oo.
Ewan ko, di ko na siya nakita eh.
Ang arte, ang pakabagal niya. Mukha siyang tanga.
Ay, sorry.
Okay lang, lagi naman siya mukhang tanga.
Anong tanga? Kala ko ako.
Ay, nasa likod, yung nasa likod, ma'am, tanga.
No, baliw.
Kung matapang ka, lumangoy ka.
Si Sab magdadive sa pool ng di niya pool. Bakit parang
O, di ba tumingin yung aso?
Oh, pero literal, yeah, diving talaga.
Ang ina, nagiging aso na ako. Ako, ina shit.
Pero yung sa calcium.
Okay lang yan, pre.
Uy!
Pag bumabagdag din,
Kapag tumatahulo, na, na, tumitingin talaga sila, naiintindihan.
Ang galing talaga mag-video ni Neze.
Bakit ba, guys?
Nafi-flip yung sayo.
Ano kaya una kong kakagat?
Black yung shirt ko.
Ikaw, para anti-rabies, maging aso ka na rin.
oo, kung ano yun eh.
Si Mark Lee kasi mukha siyang bato.
Diretso na ba tayo uwi or school tayo?
Yung hipon ko!
Para ano, uy, ingat ka kay Marky ha, baka mabungal ka.
Ah, tara.
Kasi sobrang tigas.
Ah.
Reinforced bone.
Hipon ko, guys. Guys, yung hipon ko. Hipon ko. Anong pupuntahan mo? Para saan ka bumabangon?
Mark, sabay na tayo umuwi.
Galing mo mag-vlog.
Baka maglakad ako.
Bakit?
Tab!
Para sa hipon.
Hindi, maglalakad talaga ako.
Bakit?
Tab!
Lalakad talaga ako.
Para saan ka bumabangon?
Para sa bangon, para sa kinabukasan, tol.
Sa, para sa medyas ni Sam.
Gagi, sabayan mo na lang ako kasi feel ko magkakalagnat kapag nabitin ka eh.
Medyas ni Sam. Para saan ka bumabangon?
Hindi yan, okay lang yan.
Para sa...
Hindi, kasi baka sumab...
Ngayon, alam mo na pag tumatanong.
Baka kasi sumabay ako kay Sabi, bike si Sabi.
Oo, pwede naman.
Hindi, baka kaya ka tatlo. Kaya nga kami tatlo ni Jamie yan eh. Sabay ka na lang sa amin.
Oh, sige, sige. If ever.
Oh my gosh, videohan mo yun, oh.
Alin?
Kayo rin.
Couple, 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 oh.
Ay, grabe yun, couple goals.
Naka-couple shirt pa.
Couple shirt, couple pants,
Black pants, black shirt, she's black bag.
couple bag.
Black phone.
Grabe talaga.
Parehas pa sila may ano, may wristband.
fifty percent right.
Bakit fifty percent?
Lahat black.
Yung wallet ko nga sa'yo.
Ay!
Ah, sa akin.
Mahilig talaga si Marky sa mga
Napaka-racist ni Mark.
Yung mukha mo basa pa rin.
Sama talaga nung ugali niya eh.
Honestly, bakit ganyan ka, Mark?
Mukha ba akong tuyo?
I think bagay kayo sa
Yan na nga siya, masama pa ugali.
Mukha akong tuyo?
Oo, ganyan yung mga ano yung
Oo, oh, pero may ganyan.
Okay lang.
Mukha kami tae sa damit ang puta.
Wow!
Ay!
Sino sa atin na nandadamay?
At least mahal ka ng tatay niya.
Tanga eh. Di ba kinuha mo yun?
Ba't ako binibidyon mo?
Hindi, ah, nakaharap sa akin.
Hoy!
Ang lala mo naman! Bye!
Ano ba naman yun?
Ang lala mo, bye!
Bayan.
Ha? Ano?
Biglang mo ko.
Tanga.
O yan, <laughs> munti ka ka ng karmahin.
Sayang.
Hindi na ako mabangga.
Sayang, one half lechon na sana eh.
One up lechon, gag.
Bakit? Ikaw yung anak, yung buto?
Gagi, one port lang yan.
Ang ina mo, Mark. Kanina pa ako.
Uy, hindi kita hinahampas.
Uy, yung handog! Biglang kumuha ng
Yuck! Ew!
Grabeng kadugyutan na yan.
Ano yun, Mark?
Yuck!
Kadiri ay, bye! Kadiri, bye!
Alam mo ah.
Yuck! Sweat!
Hoy, gago ka! Epic game. Ano pala yun? Lumulubog pala yun? Sa bago ko.
Grabe ka na, Zab.
Hindi, hindi pala ako. Pangit. Mark, yung pangit. Ito ka nga. Gilid ka dito.
Kadiri kasi! Nandidiri na ako sa lupa!
Gusto mo tissue?
Wala, paano ka nag-ano dito? Teleport.
Ano nga eh, minsan eh.
Ano meron?
Saan? Saan?
Ayan o.
Yeah, pag ikaw nasagasaan.
Akin na. Oo. Oh, pinsan mo talaga siya, Gabi.
Nasa?
Ah, ayoko na guys.
Ano feeling na may pinsan kang
Balik niyo na sa akin yun, sabi ko.
Uy, pa pala ng pangit ka.
Gusto ko magtapok. Saan nakukuha yung atin?
Gusto ko magkapalot ako sa ano. Dalawa ganyan.
Sana mahulog si Zab sa butas.
Uy! Kita kita.
Huh.
Isang mukhang ano, walang nanay.
Nilulunok na yung ito niya eh.
Tangina yan. Magpapakamatay ka ba?
Uy, bukas oh! Bukas!
Kaya, antayin nyo na lang si Zab.
Tatawad na naman kami.
Sige na!
Tawid na tayo?
Hintayin natin si Zab.
Tatawid din kami.
Bakit?
May drama kami.
Oh, sige.
Tara.
Dahan-dahan. O, yan.
Diba sa peg, kasi yung kulangot.
Ano yung?
Naintindihan mo yun? Tumatay sumisinga.
Yung sipon lumalabas sa puwet.
Kasi yung kulangot tinatain niya, yung, yung sipon, sinisinga niya gamit yung alanganan niya.
Ha?
Parang ang alikabok naman yun, Zab.
Sige nga, kung kaya.
Hindi ah. Mayroon lang yung feather.
Aba, nakaupo siyang ganun.
Basang-basa pa rin ako.
Ano yung feather? Basta yun.
Siyempre, kala mo matutuyo ka ng ganun ng walang araw, di ba hindi?
Gusto ko na maligo. Ang lagkit ko.
Ano kaya mangyari sa tingin mo matutuyo pag pumasok ka sa dryer?
Hindi, maano ka.
May naalala ko sa sapatos mo.
Mag-shrivel up.
Ano?
Alin?
Si Eloisa.
Hindi ko alam kung sino eh.
Si Eloisa nga.
Bakit? Ganyan ba?
Oo.
Bakit?
Ganyan ba yung ano? Yun, matching shoes!
Yak! Putang ina, hindi ko nasusuot.
<laughs>
Kasi yung basurahan.
Matching shoes!
Hindi, ganun din siya. Like, ganun.
Sarap!
Bagay kayo ni Eloisa, di ba?
Legit, ayoko na, tanggalin ko na.
Ayun! <laughs>
Crush mo niya!
Tatapak na lang ako.
May crush mo sa kanya si Eloisa.
Wey, ay! Sarap!
Dati yun.
Ang kapal ng mukha.
Dati yun, legit!
Legit daw.
Tang ina, crush ka pala eh. Sarap mo naman daw.
Hey!
Ay, ang baho! Eme. Sobrang
And tapos na siya mag... Tapos na si Mar si Mark Lee magpa-rhinoplasty.
Kala mo wala nakakita ah.
Uy, okay ka lang? Mukha siyang drug lord. Okay. Parang, parang bigla ka nag-breakdown sa C R.
Mukha mukha kang adik, Mike Lee, na nag-aalok ng drugs.
Ano ba yung tsura ko? Yan mo nga, switch mo.
Di ba?
Parang si Mike Lee lalapit na lang bigla. Tete, gusto mo ng drugs?
Ito po yung after. After paghihirap.
Yung sabi cellphone ko.
Sige, nanalamin yan siya.
Saan yung nilagay yung cellphone ko?
Grabe yung...
Salamin ba yun?
Hindi nyo pala, hindi nyo pala alam na nagka-crush si Eloisa kay J M.
No!
Ay, ganyan na lang.
Ay, ngayon nyo na nalaman?
Kino-comfort kasi, kino-comfort kasi ni J M si ano eh.
Alam, ah, andyan pa talaga siya harap-harapan.
Ayun! Ang sarap!
Kung si J M!
Comforter ka pala, pwede ka nang higaan eh.
Oh my God, like, oh my gosh.
Matatlo ba?
Ha?
Ganon siya.
Masyado mamano.
Sabi, like, sabi niya, super caring.
Ay, wow!
Comforter ka pala, pwede ka lang higaan eh.
Matapos ng anong yakap-yakap.
Airbed.
Ngayon, backstab.
God.
Airbed gago.
Shit.
Wala manghi eh.
Oh, shit.
Ayun.
Te, bakit?
Binictimize na naman yung sabi ni Kevin kanina.
Oo.
Akala ko totoo ka.
Ha?
Akala ko totoo yun.
Ang dali-dali man plastic pag umiiyak, bro.
Hindi kala ko, oh shit.
Ate, ate, sino gumawa ng plastic sa amin?
Hindi, akala ko totoo yung ginagawa.
Ay, niya?
Pwede paki-off?
Lahat na, lahat.
Pwede.
O sige, pause.